Duha ka mga major infrastructure projects ang gitarget nga mapatuman ni Mandaue City Mayor Jonkie Ouano sa iyang pag-asumer sa katungdanan. Atong sayran sa report ni Nico Sereno.
Sa inaugural session sa 17th Sangguniang Panglungsod sa Mandaue City, didto sa Sports Complex, mihatag sa iyang inaugural speech si Mayor Thadeo Jonkie Ouano, kundi gipahibaw niini ang mga plano sa katungdanan. Usa na niini ang pagtukod sa modernong ospital nga may moabot sa 257 bed capacity. Kung kahinumduman, sa iyang unang simana sa paglingkod, nangunay ang mayor sa pag-inspeksyon sa mga pasilidad, labi na sa City Hospital nga buot niya nga mapa-upgrade pa.
In a city as strong, as capable like Mandaue, no one should be denied medical care because of cost. Our existing city hospital is a 25-bed facility. For many years, it was classified only as an infirmary.
Gawas sa ospital, laing gustong tutukan ni Ouano ang katukuran sa bag-ong Mandaue City College. Gikonsidera nilang lokasyon ang kanhi Norkis Park para sa campus. Gipahibaw sab niya ang pagpakig-alayon sa Cebu Technological University kun CTU sa pagbalhin sa ilang engineering department diha sa Mandaue tupad sa bag-ong MCC.
Our students have faced unacceptable conditions. Our city college has no permanent campus. Classes are held in cramped rooms, even under tents, exposed to heat and rain.
Matod sa mayor, duna na inisyal nga pondo nga na-secure gikan sa national government para sa maong dagkong mga proyekto. Nico Sereno, Balitang Bisdak.